Ayan, good morning guys. Busy pa ako maglaba. Mamaya ko na kayo uh, kausapin. Uh, maglilista na lang muna ako. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Myra Vlog, Jane Banataw, Joy, Jo- Joy Cruz, Eladio Ligit. Ayan, mamaya na ulit. Mamaya na lang guys. Tapusin ko lang yung aking labahan.
Ayan guys, sa lahat ng papasok, mayroon kayong entry para sa aking uh, November twenty-five raffle. Ayan, hello, hello, mega love shoutout sa iyo, Janelle. Pasensya na, medyo maingay. Ako ay nagwa-washing siya, nagda-dryer. Tatapusin ko muna yung aking wash, ano, nilalaban bago tayo uh, magchika-chika. Love shoutout sa iyo, Mia Amor. Ayan. Yung mga ano nakatambay dyan guys. Ayan, may tagsasampung entries kayo para sa November twenty-five. Ayan. Okay. Saglit lang sis ah. Sis Joy, lalagyan na kita ng jacket. Ayan, may mga jacket na kayo guys. Ayan, lahat ng mga naka-video dyan guys, tagsasampung entries kayo para sa ating uh, November twenty-five raffle. Baka bukas guys ay magpapalaro ako bukas. Ayan, Marsha Agnes. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan guys. So ayan guys, yung mga magtatambay, may tigsasampung entries. Yung mga dumaan lang, tigi-tigisang entries. So kung tatambay kayo, automatic na may sampung entries kayo para sa ating raffle. So ayan, pasensya na kayo, medyo maingay kasi yung aking uh, washing at yung aking dryer ay umaandar. So ayan, hindi pa ako tapos maglaba. Diyan muna kayo guys, tapusin ko lang yung aking uh, labahin.
So, ayan guys, ililista ko kayong lahat. Lahat ng pumasok dyan, kayo ay aking ililista. At yung mga tatambay dyan, yun ang uh, may tig sampung entries, yung tatlong naka-video dyan. Kung nandyan kayo hanggang sa matapos yung L S ko na isang oras lang naman, automatic na may sampung entries kayo. Ayan, Bilyasan, Annalyn. Mega love shoutout sa iyo, sis. Lahat ng mga naka-video dyan, may automatic kayong tig sa sampung entries para sa ating no- November twenty-five raffle. Guys, pag masipag kayong uh, so, pumasok sa aking uh, live, automatic na may mga entries kayo sa ating uh, December raffle. May pa may pa raffle ako ngayong December, guys. Abang-abangan nyo na lang. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Sis Tina twenty-one Vlog. Thank you sis sa pagpasok. So ayan, lahat ng magtatambay dyan, automatic na may mga entry kayo guys. Tigsa sampung entries para sa mga magtatambay dyan hanggang sa ako ay matapos mag-L S. Isang oras lang naman guys yung aking L S. So kung tatambay kayo dyan hanggang sa matapos, kayo ay may tigsa sampung entries. So ayan guys, i-mute ko muna kasi ako ay naglalaba. Tapusin ko muna yung aking labahan. Medyo maingay. Magsampay muna ako guys. Sasampay ko lang yung aking nakasalang sa dryer. Sinasamantala ko hanggat mainit. Kasi may bagyo na naman. Baka biglang umulan na naman later. So, uunahin ko muna yung aking labahin. Ayan, thank you, thank you so much sa six thousand eyes at sa thirteen thousand na thumbs up. Thank you, thank you guys.
Maraming maraming sa salamat sa inyong uh, pa-B G guys. Ayan, Miss Tinay Vlog twenty-one, Jo- Joy Cross and Jen Banathaw, Inaj Banathaw. Thank you, thank you so much guys. Bukas nga pa baka magpa-game ako. I'm not sure kung anong oras, baka hapon. So ayan guys, magpapalaro ako tomorrow. Medyo libre ako ngayon guys, kaya uh, makakapagpa-game ako. So ayan guys, just in case na mawala yung aking net, uh, tambay lang kayo guys, uh, reconnect ko lang yan. <laughs> Di ba ako tapos maglaba? So ayan, kasi umalis ako kanina, lumabas ako, may uh, nagbayad ako ng aming mga bills. So kaya medyo busy pa ako kasi tinanghali yung aking paglalaba. Pero malapit na rin ako guys matapos, ayan. Ayan, thank you, thank you so much sa seven thousand eyes. Bilyasan Annalyn, thank you, thank you sis sa pagpasok and Miss Joy Cruz. So ayan guys. Lang maglilista muna ako pala. Ano na naman yan?
Ayan guys, mo yung uh, ano, sound sa kabila. So ayan guys, ang aking ililista. Unahin na natin guys, dito ako sa baba magsimula. Ayan, Miss Tinay Vlog twenty-one. Yung lahat ng magtatambay guys, guys dyan hanggang sa ako ay matapos. Pag ako ay nag-mention mamaya, ah, sila yung may tag sa sampung entries na automatic. So yung mga nandito ngayon ay si Joy Cruz, Tinay Vlog twenty-one. Teka lang, ah, lilista ko lang kayo guys. Unahin natin sa listahan ay si Joy Cruz, Tinay Vlog twenty-one, Bilyasan Annalyn, Jane Banataw, Inaj Banataw, Marsha Agnes, Mi Amor, Janelle Sanbida, Maria, uh, Ma Myra Vlog zero three four, Eladio Ligit. So ayan guys, yung ating mga, wala na ba akong nalampasan? Ayun pa pala, sa taas. Grace Lopamia. Yung isa hindi ko siya mabasa dahil siya ay Korean. Hello, hello, hello sa'yo. Nice to meet you too. Thank you. Ayan, Jocelyn Tugonon. So ayan guys, ilinista ko na kayo guys lahat. Yung mga naan dyan mamaya pag nag-mention ako hanggang sa ako ay matapos mag-live, yun yung aking bibigyan ng tigsa sampung entries. So ayan, meron tayong bago, si Rons Kadag. Rons Kadag, mega love shoutout sa'yo. Ayan, may entries ka na rin, may entry ka na. So hopefully to see you guys until na matapos ako sa aking live streaming mamaya. So ayan guys, balikan ko, ko kayo ulit later. Mute ko ulit kasi may radyo, baka tayo ay makopyright.
Ayan, oh, sige sis. Ah, in- mag-invite ka sis. Okay lang sis. Mas maganda nga yan. Mas marami tayo bo sa ano. Mas marami yung ating uh, makasali sa raffle. So ayan, meron tayong bago. Si Daniel twenty-four seven. Ayan, additional sa ating uh, listahan. Pwede kayo guys mag-invite ng mga papasok. Para marami tayong uh, pa-entry ngayong uh, November twenty-five. Para mas masaya kapag mas marami. So ayan, uh, mega love shoutout sa iyo, uh, Bobby. Lagaheno, uh, Lagaheno ba yan? Lagahino. Ayan. Ayan, may mga jacket na kayo guys. Thank you, thank you so much sa inyong pagpasok guys. Maraming maraming salamat. Mega shoutout sa ating six thousand eyes at sa ating six thousand, sixteen thousand na thumbs up. Thank you, thank you so much sa inyong lahat guys. Ayan, maraming maraming salamat. Wait lang, maglilista muna tayo sa ating additional na si Bobby at si Dan Daniel twenty-four seven. Thank you, thank you so much sa inyo guys. Maraming maraming salamat guys sa inyong uh, patamsak dyan. Pwede si sige Miss Tinay Vlog, magbaba ka guys, uh, magbaba ka sis ng bahay. Ayan. Mega love shoutout sa iyo Ma Marge Sinampas. Maraming maraming salamat sis sa pagpasok. So ayan guys, lahat ng tatambay hanggang sa ako ay matapos ay may tig sa sampung entries na automatic. So ayan guys, si pakidikitan nyo guys si Miss Tinay Vlog twenty-one. Pakipanood na rin yung kanyang uh, link. Pakipuntahan yung kanyang link guys. Pakipuntahan yung link ni Miss Tinay Vlog twenty-one guys. Kung hindi pa kayo dikit kay uh, Miss Tinay Vlog twenty-one. Pakipuntahan yung kanyang bahay uh, guys. Maraming maraming salamat. Ayan, thank you, thank you so much sa nine thousand eyes. Bukas guys, magpapalaro ako. Hindi ko lang alam kung anong oras. Pero magpapalaro ako guys. Baka pagkarating ko galing sa ano. Kasi bukas ay lalabas ako, meron akong bibilhin. Baka sasaglit ako sa mall. Pagbalik ko, magla-live ako guys para sa ating nga palaro. Magpapalaro ako guys, isisingit-singit ko kahit na ako ay busy ngayon. Talagang busy ako ngayon guys kasi nagpe-prepare kami sa wedding ng aking anak. Yan, maraming maraming salamat sa iyo Miss Inaj Banata. Maraming maraming salamat. You're welcome, Sis Tinay.